3. Dito tingin ha. Dito. 1, 2, 3, go.
This is a review. Walang tumawa. <laughs>
<laughs>
Ba't tumatawa ka? Wala. Wala niya.
Magandang araw sa inyo lahat and welcome to another show, Bike to Work PH.
Yan, good day.
And today ay, nandito nga pala ulit si Ramil, so yung co-presenter natin.
Yes. Hello guys.
Kanina galing kami sa meeting with Trinx Philippines. Actually, it's our second time na makapunta doon at imbitahan. And on our second time na pumunta doon, na-meet namin finally yung Trinx Philippines CEO.
Yeah, si Big Boss. Okay. Pero ano eh, ayaw niyang makilala sa public eh.
Okay, so yun lang.
Non-disclosure yun.
Oh, sayang nga, nagpicture tayo pero hindi natin pwede i-upload eh.
Yung pwedeng ma-upload.
Okay, well anyway, okay na rin. At least we've got a chance to meet the CEO of Trinx Philippines.
Yes.
And by the way, binigyan nila kami ng mga merchandise na Trinx.
Yeah.
So ito nakikita nyo, Trinx t-shirt.
Sponsored nila yan.
Yeah, sponsored nila yan. And yung
Pakita ko.
catalog. Tapos binigyan din nila kami ng bike. No, a bike ng bag.
Yeah.
Pero actually binigyan talaga tayo ng bike.
Bag, oh, bag. Oh, kaso yung bike, hindi naman para sa atin.
Yeah. Okay.
Kasi para sa kanila yun.
Okay, so ayun, good news sa inyo mga viewers ng Bike to Work PH.
<laughs>
So, si Trinx Philippines nag-sponsor sa channel natin na mamimigay kami ng bike. Hopefully masundan pa yon at mamimigay kami ng bike to whosoever na pwede mapili sa channel na ito.
Kung sino Yes.
And abangan niyo yung mechanics. So, announce na natin yung winner soon, ano.
Yung winner ng 10 liters, no? 10 liters na waterproof bag. Ayan.
Okay, so i-announce namin yung winner ng 10 liters waterproof bag.
Oh, maganda yan.
So, wag natin patagalin sino mananalo.
Si Mark Malakay.
Alam ko, triple M yun eh. Mark Malakay, manalo.
Mark Malakay. Ayan. Pangalan pa lang, panalo na.
Panalo na. Okay, so basahin na natin bakit siya yung nanalo.
Ayan. Ito yung ano, di ba? Yung best and most embarrassing story nila dun sa Bike to Work, di ba?
Yes. So sabi niya, more power ka bike to work, embarrassing moment ko sa bike to work, and nung papunta na akong work, ay may lubak na daan na maputik. Nung dumaan na ako bigla, napigtas yung kadena ko, nakaklitch daw siya noon at baguhan siya sa pagkiklitch.
Cleat shoes.
So pagdating niya sa ospital, sa workplace niya, radtech daw kasi siya, pinagtatawanan siya ng mga Nakatambay doon kahit sa department nila. Ang masaklap nun, wala pa raw siyang dalang extra boxer shorts. So, nakascrub lang siya ng walang boxer brief. So, I don't know kung paano mo na-survive yun, pero you are awesome. <laughs>
<laughs> At dahil doon, nanalo ka ng 10 liters bag na waterproof
Okay. So, coordinate na lang, i-message ka namin kung paano mo ma-claim yung price mo. And, ayun nga guys, abangan ninyo yung susunod na pa-contest natin kung paano nyo mapapanalunan naman yung Trinx na bike, na mountain bike, na sponsored ni Trinx Philippines at ibibigay namin sa inyo.
na bike. Yes, mountain bike. Tsaka bagong-bago yun, yung design na yun, di ba?
Actually, pinapauwi na nga sa amin kanina.
Hindi natin.
Eh kaso nga, naka-formal kami kanina, so hindi namin siya nauwi.
Formal eh. Sa Monday, no? Monday.
Monday, babalik kami doon para sa bike reviews at para makuha namin yung ipaparaffle na bike. Okay, if you like this video guys, give us a thumbs up, like this video, subscribe to our channel, at ayun, abangan ninyo yung paraffle namin ng mountain bike.
And yung mga latest videos natin.
Okay, sige, so bye-bye till our next episode.
Pagod na, no? <laughs> Oo nga, ang galing, galing.
Nakita mo?
Amir, nag-subscribe ka na ba? <laughs>
Wala pa YouTube account eh.
Ah, wala ka ba YouTube?
Bike to Work PH.